Ipinakita ni Pambansang Kamao Manny Pacquiao ang kanyang mga income tax return sa Amerika bilang pruweba na nagbayad siya ng tamang buwis para sa taong 2008 at 2009. Pero depensa ng BIR o ng Bureau of Internal Revenue, hindi nila nakuha ang kopya ng mga ito. Taliwas daw sa pahayag ng kampo ni Pacquiao na naisumite na nila ang mga ITR sa BIR. May report si Lei Alviz.
Yung pera, pinaghirapan niya, dugo at pawis. Kami magbabayad kami kung ano yung dapat naming bayaran. Basta wag lang kaming yung iharas.
Bakas ang hinanakit sa may bahay ni pambansang kamao Manny Pacquiao na si Jinky habang inilalabas ang saloobin kaugnay ng warrant of garnishment na inilabas ng BIR sa kanilang mga bank account. Di rin naitago ng ina ni Pacman na si Mami Dionisia ang galit.
Kasi gano'n na lang ginagawa nila, kay naghirap na ang Pilipinas. Kay daming kurakot sa gobyerno.
Paliwanag ni BIR Commissioner Kim Henares, inabisuhan nila ang mga bangko kung saan may pera at ari-arian ang mga Pacquiao para sa mga account na ito na lang kukunin ang 2.2 billion pesos na kakulangan di umano sa buwis na binayaran ni Manny noong 2008 at 2009. At mula sa 36 na bangkong inabisuhan nila, dalawa lang daw ang sumagot. Kaya ang naremata nilang pera sa mga bangko, nagkakahalaga lang daw ng 1.1 million pesos.
Kung wala siyang pera, hindi dahil sa amin. Kasi yung pera na nakaremata sa BI, para sa BIR is 1,100,000 piso lang ho.
Pero sabi ni Pacquiao,
Eh yun pong, yung account na yun is account ng asawa ko. Lahat ng bangko nag-garnish. Nag-garnish niya lahat.
mainit din ang usapin ng dalawang kampo pagdating sa pagpapakita ni Pacquiao ng katibayan na nagbayad siya ng buwis sa Internal Revenue Service o IRS ng Amerika. Giit ng kampo ni Pacquiao, nagbayad sila ng buwis sa IRS at nakapagbigay ng katibayan nito sa BIR.
We have sent a letter to the Philippine tax authorities saying just that and explaining how much have been we withheld and how much we paid. What they want is a certification from the IRS that the payments were received and credited, etc.
From the IRS.
The IRS has not as yet sent the certification because the bureaucracy moves slow.
Salungat ito sa sinasabi ni Commissioner Henares.
Eh wala naman ho siyang pinapakita na yung original na pinile niya sa IRS.
Sa Amerika.
It's just a letter from Top Rank that said they paid this much for him.
Personal na ipinakita rin ni Manny Pacquiao ang kopya ng kanyang US Non-Resident Alien Income Tax Returns para sa taong 2008 at 2009.
Ito, ayan oh. Ayan. <laughs> Klaro po yan. Eh, baka maging okay. Non-resident Alien Income Tax Return 2009. Hindi naman siguro ako magsisinungaling na nagagawa-gawa ako na nagbigay ako sa kanila. Eh, ito eh.
May cover letter ding ipinakita si Pacman mula sa accounting firm na Tanner, Mainstein, Blatt, Glynn Johnson. Ito raw ang nagbigay ng garantiya ng full cooperation sa BIR kaugnay ng anumang impormasyong kailangan ng ahensya. Patuloy ding naninindigan ang mag-asawang Manny at Jinky na sobra-sobra ang mahigit 2 bilyong pisong sinisingil sa kanila ng BIR. Buwelta ng BIR, nakabase daw ito sa mga dokumento mula mismo sa kampo ni Pacquiao at sa pagsisiyasat ng kanilang examiners. Dumagdag pa rito ang mga interes at multa. Nag-issue ng isang status quo ante-order ang Court of Tax Appeals para wag munang galawin ang mga account ni Pacquiao habang nagpapatuloy ang pagdinig sa kaso nito.
Hindi ko alam yun, no? Kami, wala, hindi kami pwede mag-agree. And secondly, I have not received that order.
Sa December 5, itinakdang dinggin ang mosyon ng kampo ni Pacquiao na bawiin ang garnishment ng BIR. Mula sa General Santos City, Lei Alviz, GMA News.